Matay ko po po ang isipin, pabalik-balik na iniisip ko. Wala po akong matanda ang ganong papel. At wala akong matanda ang mga ganong uh, istorya. Yun po ang masasabi ko, Your Honor. Kung wala kang matandaan, bakit, Your Honor, bakit mo i-deny? -de bakit sasabihin sa akin, i-deny -de na lang natin? Para hindi na magulo. Sino ang nagsabi? Siya. No, kaya nga po ako eh, dumating ako sa point na nag-isip ako eh, teka muna, ako ang down dito. Kayo nandyan ako ay nasa labas, pero ako ang nakapirma. Magdidinay kayo, ako ipet. Ba't yung ididinay? Sasabihin nyo ngayon, hindi nyo alam. ba? Diba? Dahil maiipit kayo, magagalit sa inyo si Director General Lasso. Kamo ba ang nandoon ay eh Bongbong Marcos na presidente ngayon? Magdi eh, maiipit ako, ako ang lalagay nyo rin sa alanganin? Abay, malaking kalokohan to, your honor. Pagkuha ko ng statement na yan, Party lamang po nung trabaho ko. Nagkataon, naging President Bongbong Marcos yan. Paano kung isang ordinaryong tao lang yan, eh di pin-down yan? Eh dahil ngayon, presidente, ngayon, iwas po soy. Yan po mga dokumento na yan, ako po ang gumawa. Nandun po yan sa PIDEA. O, no, gusto naman... Hindi po that... sa AI. So, totoo ba na ikaw ang team leader niya ng IIS uh, at the time? Ah, uh, yung ano, ah... Uh, magandang hapon po, unang-una. Yes. Una. Uh, ako po ang hepe noon ng Investigation Division of the Intelligence and Investigation Service. Totoo din po yung sinabi niya, si dating agent Morales ay assistant chief ko po. Ako po yung hepe niya. So yung yung kina yung uh, pagkatapos mong kinunan ng yung informant mo, Morales, pagkatapos mong kinunan ng mga pidabit, everything, pinaalam mo ba sa boss mo? sa pagkakatanda ko po, sa pagkakatanda ko po, hindi naman po pwede na kikilos ako sa opisina na hindi malalaman ng, ng aking opisina. So alam mo, alam mo, po, mo, alam mo. Na Ate, kung, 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 kung sasabihin po niya, kung ipagtatapat niya rito sa, sa kapulungan ito, kung nagkausap ba kami o hindi, bago itong hearing na ito. Ayun po, bibigay ko po sa kanya. hindi ko hindi ko nakuha hindi ko nakuha yung last na sinabi mo pa? kung ipagtatapat po niya kung nagkausap po kami bago itong hearing na ito nung pumutok tong iskandalo na ito sa social media hmm. at kung ano yung sinabi niya sa akin nag-usap kayo? at may sinabi uh, ka sa kanya? Wala po kung natatandaang nag-usap kami, pero meron po siyang ibang kausap na Nandun ako, pero hindi kami talaga ang magkausap. So hindi kayo direkta nag-usap? Hindi po, Sir. May isa siyang no, kausap no. na nandun ka? Yes, Your Honor. Uh, we are, we did not talk directly. Ito ha, very important dito yung ating integrity, not only as a PDA agent, kundi as a person. Otherwise, useless itong hearing natin dito kung magsisinungaling tayo. Remember, yes, sir. remember, kinabukasan ng ating bansa ang nakasalalay dito. Kaya dapat Huwag tayong magsinungaling. Aside from the fact that you have taken your oath to tell only the truth and nothing but the truth. So help me God. So klaruhin natin ito. That the same goes to you, Jonathan Morales. Huh? So anong sinabi niya? Kung uh, mayroon ka gustong sa... Eh, ako na lang muna po siya magsabi. At eh, nire-respeto ko po siya bilang dating. Okay, sa mo niya, hindi daw kayo nag-usap. May kausap na ka daw ibang tao na nandun lang siya. Your Honor, sabihin ko na. Sige. Go ahead, sige. Yung ano? na lang natin aminin. I-deny na lang natin. Para hindi na magulo. Direktor na ako. Ha? Huh? Ikaw nasa labas ka na. Oo. Oh. Bawa ka naman sa amin. Hindi ko masyado nakuha yun ah. Your Honor. Yes, yes. May I, Your Honor. Uh, katulad po ng sinabi ko, ganun po talaga ang nangyari. Hindi ko naman po yung tinago. Nasabi ko po yan sa ibang uh, mga kasamahan namin sa PIDEA ngayon na may ganun. May ganun? Na ano? indirectly ay uh, uh, may, indirectly ay parang ano, yung nga na ko yung ano, hindi ko lang po matandaan kung sino yung sinabihan ko. Ano? Na may nangyaring ganun na yung sinasabi niya na nagkausap kami. But indirectly po yon Hindi ako yung kausap niya. Hindi po ako. Yun po ang totoo. May kausap lang po siyang iba. Okay. Pero ano po yun? Nasa telepono yun. It's sa your word po yun, against ko. his word. Ako, wala akong personal knowledge. I am here to set the record straight. I am here to get the truth. Kaya, ko kayo pinapasalita, mayroon akong tiwala sa inyo na sana magsabi kayo na totoo. But anyway, honor, balik, may, balik, may I, Your honor? Yes. Ah, uh, yun naman pong pag-uusap na yun, pwede nating sabihin immaterial. Kasi oh. yung mga tanong nyo po sa akin nung una, naging happy po ba? Totoo naman po yun eh. At kung ako po sana itatanongin nyo, eh, hindi nyo po itinatanong, kung yung tungkol doon sa ganong mga papel, yung ganon, yes. dapat po sana yun ang pag-usapan natin. Hindi yun po yun na, kaya, ano, sir. kaya nga, nawawala tayo dito sa, po, yes, sa sure. direksyon eh, dahil ang dami nyo ini-inject. -ini -ini Sige, sana yung papel na yan. Yung honor, sa katulad po din ng mga sinabi ng mga kasabahan ko ngayon na, na hanggang ngayon ay nasa PIDEA po. Matay ko po po ang isipin, pabalik-balik na iniisip ko, wala po akong matanda ang ganong papel. At wala akong matanda ang mga ganong uh, istorya. Yun po ang masasabi ko, Your Honor. Mr. Chairman, Your Honor. Yes, sir, go Kung wala kang matandaan, bakit, Your Honor, bakit mo i-deny? -de bakit sasabihin sa akin, i-deny -de na lang natin para hindi na magulo? Sino nagsabi? Siya. O oh, sinabi mo na i-deny mo lang, i-deny na lang daw. Wala ano po, ito? wala po ako matandang sinabi kong gano'n, Your Honor. Under oath ka? Under oath ka? Yes, Kayong Your dalawa, honor. under oath. Ha? Pwede kayo magsama sa kulungan doon sa baba. Kung, uh, kung uh, hindi kayo magka-intindihan dito. Your Honor, yes, uh, Mr. Chairman, ano, ang, ang purpose naman po nitong investigation natin, ano, kung, kung, kung mamarapatin nyo, para magkaroon po tayo na sapat na batas. Para hindi na po maulit. Kung nagkaroon man po ng ano sa amin. Yes, you don't, alam doctor, yun, you, you don't yun, have to remind me. That, yun, yun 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 yun, yun nandiyan yun, sa akin. Yun, I I'm the chairman. So, alam ko. Kaya lang, in the interest of truth and justice, lahat ng sinasabi nyo dito ay dapat totoo. Kaya kung nga kayo tinatanong at nire-remind palagi na under oath kayo. Kaya nga, magtutulungan tayo dito. Gusto mag... You love PIDEA, di ba Yes, Your You love your country. Yes, Your Honor. Ikaw, you also love PDEA and you also love your country. Yes, sir. Oh, So magtulungan tayo dito para maiwasan na itong ganitong leakage ng mga classified documents. Yes, sir. Ah, uh, Your Honor. Since na ito po, no, ang, ang ano ko na lang po dito, bilang alagad ng batas na lang po. Parang uh, pulis sa pulis. Your Honor. Since na lumabas po ito, itong information na ito, ano ang gagawin natin? magkakandak ba tayo ng ano no ng investigation para doon sa mga personalidad na naandito. Meron po kasi mandato ang PDEA. Ayon doon sa provision ng Republic Act 9165. Hindi po ba ito mga ito ipatatawag? Kasi kung ginagawa po natin sa mga ordinaryong tao, hindi po ba po pwedeng gawin ng PDEA yung kanilang tungkulin para ito mga ito, eh talagang ma-exonerate kung kinakailangan. O kung kinakailangan managot, managot. Dahil mayroon silang, uh, mayroong allegation na sila ay e, gumagamit ng illegal na droga. Can you respond, sir, General Lasso? Your Honor, kaya nga po inumpisahan namin dun sa liham niya sa akin, hinimay-himay namin. Eh, lumalabas naman na puro kasinungalingan itong nireport niya. So doon pa lang, gustohin man naming investigahan yung mga allegations niya eh wala namang katotohanan so paano kami ano paano kami mag-iimbestiga based on uh, uh, ano to mistruths kaya nga po inumpisahan namin ito kasamahan niya dati sinabi nila walang ganun na lang nangyari sa sa naisip nila ganun din sa ano niya sa sa boss niya eh siya lang po ang nagsasabi na may ganitong ano eh, mga dokumento. Sinasabi ko na nga po, wala. Dala namin yung binder ngayon. Kung gusto nyong makita, ganun po ka tedious yung pagfafile file namin. Eh, lahat ng sinasabi niya, kontra namin with documents. Siya po, puro lang, ano eh, buka. Verbal lang. Kaya, hindi po pwedeng on his mere allegations alone, Are we, we are going to invite person. Correct. Yes. Correct. Correct. You're correct. Yes, sir. Go ahead, uh, Jonathan Morales. Your Honor, hindi pa po ba yung pinakikita na drug test result na merong discrepancy, meron ng doubt, doon sa two minutes na, na, ano, no, na drug test, sino nagsabi na 2 minutes? Pinakikita po yan sa social media yung drug test result ng dating kandidato na ngayon presidente Bongbong Marcos. Yung pong kanyang drug test result lumalabas dalawang minuto lang. yun yung inaano ko doon kay Director General na. So Ngayon, pati doon sa kagaya yan, no? doon sa pre-ops sa, at saka authority to operate, yung sa dokumento na naiwan sa PIDEA na sinasabi ni Director Francia na i-deny na lang natin. Kasi, Your Honor, ano? Mukhang may nagsisinungaling doon sa mga tauhan ni Gerald so, Lasso. I-deny natin. Sige. Sana si Francia. Yes, Your Honor. Sinasabi niya na kinausap po daw siya na i-deny na lang natin. Wala po kong natatandaan ganun, Your Honor. Meron kang kayong dalawa lang ba nag-usap? Hindi po yung ano, may kausap po siya. Ah, sino yung, sino yung kausap niya? Yung ano, pwede ko bang i-consult po yung aming legal and prosecution service? Kung magbabanggit po ako ng pangalan, baka po makabiolate po ako ng ano. Well, you are under oath out. here. You are under oath here. Yes, yung ano. Kung hey, ko... sino yung kasama mo, tinatanong ka ng chairman, sabihin mo, isagot mo kung, ba, bakit? Meron bang, oh, o, meron bang uh, mo na batas dyan kung magsabi ka ng totoo? Sino yung kasama mo? Si Mr. Curioso uh, Ky po. Ha? Huh? Mr. Dave Curioso. Dave? Ang, kasama ko noon, nakausap niya. sino yan siya? Uh, dati din pong Pidea, wala na po ngayon. Do you confirm? Jonathan Morales? Yes, sir, Honor. Kumsik? Next hearing, invite, ano pa Dave Curioso po. Dave? Dave, opo. Dave Curioso. Curioso. Yes, Your Honor. So kayong tatlo nandoon, nag-uusap? Hindi po yung ano, kausap niya po sa cellphone po. Kausap niya sa cellphone? Opo. Ikaw nasaan saan ka nun? Katabi po nung uh, Dave po. Katabi ni Dave? Opo. So that's it. Eh, we, we, we gusto natin katotohanan dito. Huwag kayong, mag, tat, huwag kayong uh, matakot kung wala kayong tinatago. Kumsik? Yes, ha? Dave? Dave Curioso. Curioso. Dating PDA agent? Hindi po. Ano lang po siya? Kontraktual lang po dati. Kontraktual lang pidiya? Opo, noon po. Noon. Paano? Kontraktual lang pidiya yun? Kilala mo? Yes, Sir Honor. Bali, yun po yung mga dati namin mga kasama na may mga koneksyon kami sa isa't isa. Okay. Kaya, yun po kung ano, no, kung yun yung mga hindi alam ni General Lasso, General ano no, Lasso na nangyayari doon sa paligid niya. Kasi okay. sa kanya no, in good faith siya no, sa pagsasabi na talagang wala, pero yung wala, meron. Kasi nga merong ididinay eh. May i-deny-deny. May, may usapan na ididinay. Ang ang Sandali, sandali ah. Oh, Kung um, sinabihan ka na i-deny natin, siya mismo nagsabi o oh, yung kausap po na si Kasi si Grape. po, boses niya po ha? yun eh. Basta, deny na lang natin. Ako, di deny, di deny ko yan. Sabi niya, para hindi na lang magulo. Yun po yung sabi niya. Okay. Your Honor, at saka, ako naintindihan ko naman po siya eh. Ang sinasabi nga niya, director na siya. Hindi, ang ano, no, ako, kung baka sa ano, kaya nga po ako eh, dumating ako sa point na nag-isip ako eh, teka muna, ako ang mapipin down dito. Kayo nandyan. Ako nasa labas. Pero ako ang nakapirma. Magdi-deny kayo. Ako ipet. Ba't yung i-deny? Sasabihin nyo ngayon, hindi nyo alam. ba? Diba? Dahil maiipit kayo, magagalit sa inyo si Director General Lasso. Kamo ba ang nandoon e eh, Bongbong Marcos na presidente ngayon? Magdi, eh, maiipit ako. Ako ang lalagay nyo rin sa alanganin. Abay, malaking kalukuhan to. Your Honor. Hawawa naman po ako dyan. May pamilya rin po ako. Ako, yung, yung, pagkuha ko ng statement na yan, party lamang po nung trabaho ko. Nagkataon, naging President Bongbong Marcos yan. Paano kung isang ordinaryong tao lang yan, edi eh, pin down yan? Eh dahil kayo, presidente, ngayon, iwas po soy. Ayoko ho sana na sabihin. Kaya nga, sinasabi ko rito, Your Honor, hinahayaan ko siyang magsalita. Hinahayaan ko. Uh, alam mo, ang pinaka-corporate talaga nito kung sino nag-leak nito eh. Kaya dapat gagawa din ng batas na papanagutin yung mga unauthorized people who are disclosing this uh, confidential uh, this uh, classified information, classified documents unauthor unauthorizedly. Itong isa pre-operation report. Yung isa authority to operate. Tanongin ko lang yung PDA. Buhay pa ba itong Mazda 3 na black? Ah, saan yung plate number niyan? Your Honor, kotse ko po yan. Ah, kotse mo? Ako na po mag sa inyo. Yan po, yung... Yung... Uh, yan po yan, ano? Yung... Telepono, telepono number ko po yan. San cellular po Ampli yan, yan. Ah, okay, okay. Itong Toyota, Bios. Kaninong sakyan ito? Kailan ang sakyan yan? Sino makasagot? Sir. Ah. Yes, sir. Yung Mazda, kay Morales yan. Morales. Yung Avanza, kay Director Francia. Francia. Yung Crosswind, sa Pidea. Yung Toyota Vios, sir, hindi namin alam. Hindi property ng Pidea yan. Okay. Thank you, sir. So you confirm na organic vehicle ninyo itong ng Pidea, yung Isuzu Crosswind at uh, personal ni Pransya yung uh, abansa. Personal mo yan? Yes, Your Honor. Personal. So kung hindi ito totoo, paano lumabas yung papel na yan? Paano nakasulat yung mga details, specifics, ng mga sasakyan? May color pa, oh. Black, silver, white, white. Kung hindi yan totoo, ano? Your Honor, uh, ganito po yan. Doon po sa PIDEA, Halos lahat po ng agent ay gumagawa po ng pre-operational report tsaka authority to operate. Okay. So halos lahat po kami, meron kaming soft copy niyan. Halimbawa po, ako ay gagawa po niyan. May soft copy po ako. Ah, puwede po, po na hindi ko na baguhin yung dating nakasulat. Minsan po 'yan madaming sasakyan. Tatanggalin ko lang po yung iba. Minsan pwede na pong hindi ko tanggalin. So kahit po sino sa amin, lahat po ng mga ahente, mayroon pong format na ganyan at pwedeng uh, dahil sa mga lumang file, pwede pong yan po yung ilagay. So, so, you're, you're alluding before this committee na ito ay pwedeng naka, naka soft copy na pwedeng i-print lang anytime ng may, sinong may access nitong papel na ito? Yung pwede. ibig mo sabihin? Opo, yun. Pwede yung official on case na may hawak ng kaso na yan? In this uh, case, uh, Jonathan Morales, may hawak siyang soap copy at pwede niyang i-print anytime at i-distribute kung gusto niyang i-distribute? Ang sinasabi ko po, kung sino po yung may hawak ng ganong file na soft copy, pwede niya pong kopyahin, pwede niyang baguhin, at pwede niyang i-print, pwede niyang ibigay sa iba. Ganon po. Pero in this case, ha? Ako, basic, basic lang, ha? Tingnan niyo yung papel na ito. Sa taas may nakasulat confidential. Di ba? Oh, sa letter C at saka sa letter A, ano nakikita ninyo? Bilog. Di ba may bilog? Bilog, di ba? Yan ay butas ng uh, pansing uh, panser. So, ibig sabihin, itong papel na ito, galing ito na na may panser at pinutukap eh. So meaning, ito ay lumang dokumento na kasi nakita may butas oh. Aalangan naman pati yung butas, gagawin ng AI yan, yung, yung artificial intelligence na kuha niyan. Igagawa ng butas sa ganyan para lalabas na utindik. Basic lang, basic. Tayo lahat, kara, lumang pulis tayo. Di ba? Klaro man yan na dokumento talaga yan, na may butas, sinirox lang, kaya makita niyo yung bilog nandyan, na, na, andyan. Your Honor, Your, Honor, yes. uh, Your Honor, Mr. Chairman. Yan po mga dokumento na yan, ako po ang gumawa. Nandun po yan sa PIDEA. Oh, no question about that. Hindi po sa AI. You, you, you've been claiming that. Wala yes, problema. Sir. Alam ko na, inamin mo na nga na ikaw ang yes, gumawa eh. Yes, ikaw ang pumirma. <laughs> <laughs> ang akin lang, ako lang, I'm trying to be objective here. I don't think yung AI makaproduce ng ganun klaseng kopya na may butas pa, pati yung butas na copy sa Xerox. Uh, I'm not sure kung kayang gawin yan kung ito'y invented lang, invented lang ito na papel. But anyway, since nag-claim ang PDA uh, na non-existent itong uh, papel na ito, as far as their office is we are taking your word uh, seriously here, sir, uh, na wala ito dyan. Kasi kung nandyan ito sa opisina niyo pangangalaga niyo napakalaking pananagutan ng opisina niyo dahil ito, ay, eh, siguro nga confidential lang nakalagay nito dahil 'yung involved na mga tao ay noon siguro wala sa mababa pa lang silang classification. Pero ngayon na ang involved na mga tao ay presidente na ng Pilipinas, ay siguro top secret 'yan kung tutusin ang classification 'yan kung, kung ako mag-classify yan noon, kung ako ang mag-classify na top secret, hindi yan dapat uh, confidential lang. Yes. Uh, Your Honor, Mr. Char Charman, ano? gusto ko lang i-reiterate talaga ano, na ako wala akong ano mang hangarin na ano pa yan, ano, ipakalat. Kasi yan, ano, wala akong mapapala dyan eh, na, na masasa publiko. Kundi sabi ko nga, kabatayan ang matatamo ko. Dahil nga doon sa mga sa seryosong informasyon na nakalagay dyan at yun talaga eh, ikagagalit ng mga taong nandyan. Kapahamakan para sa akin po yan. Eh. Yes, in fairness to those people. di ba? Eh, matagal ka na yung investigador eh. Alam mo yan, ito'y information pa lang galing sa isang confidential informant. After this, ibabalidate mo pa ito. Pag-validate mo dito, kung mag- Kung mag man o magnegative, kakandak ka pa ng uh, actual operation. Pagkandak mo ng actual operation, magnegative ito o magpasitib. Kung magpasitiman, man, kakasuhan mo pa sa piskalya. Pagdating sa piskalya, another step, kung mapapasa ito sa piskal, ipapayal sa korte. Eh. Pagdating sa korte, very mahaba pang hearing ito, either makonvict man siya or ma-acquitted. Uh, Napakahabang proseso. So very unfair kung based on that confidential uh, uh, informant na yan, ikukundim ka agad natin ang tao. Am I correct? Yes, Your Honor. Ang purpose kasi dyan, to verify the veracity of report. Hindi po natin sinasabi na siya ay yun na, no? Kaya nga po tayo, kaya po ang purpose niyan, kaya magkoconduct ng surveillance, ng casing for verification. Kaya, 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 kaya nga, kaya nga. I'm just running through the the process, the procedure, para malaman ng mga nakikinig ngayon sa atin na napakahabang proseso pa ito. Ako mismo, kahit na pulis ako, pwede ako gawa ng uh, yung may isang galit sa akin na confidential na informant na yan, pwede ako si Bato. Mahilig yan na, uh, mahilig yan umupak ng umupak na mga drug personalities. Pero involved yan sa drug trafficking. Ito ang information na ibigay ko sa inyo. Pwede, anybody is, anybody is uh, vulnerable to in the reports. So, napaka, malayo pa, malayo pa ito. But the fact remains that itong papel na ito ay talagang Nandiyan. Inamin mo nga na Pero ang PDA, di deny na wala ito. Dahil wala man din talaga sa, sa file nila. Kahit na saan yung dadala-dala ang papel, sir? Wala, ta wala talaga. Para, para sir, as sir, wala talaga itong papel na ito. So ang tanong ngayon kung sino may hawak nito at bakit na-leak. Na-leak sa labas. Very unfair. Very, very, unfair sa mga tao na na dito. Ha? Huh? Hindi ako nag... I am not, I am not uh, lawyering for anybody here. Pero, you will agree with me, mahabang proseso pa ito, di ba? Tatakbo pa ito, operatan pa ito, validation, operation, kung magpasitib, kasuhan, kasuhan. Kaya, kung sino mga mga tao na pangalan nakalagay dyan, yung nga, tama yung National Privacy Commission na personal information yan, ay dapat pangalagaan. That is why, ikaw naglagay ng classification na confidential. Yes, sir, honor. Oh, that is why. Nilagyan mo yan ng cover sheet na confidential because yes, sir, honor. napaka-sensitive nitong impormasyon na ito. Hindi po yan para sa publiko. Yes, correct. Umani naman ito ng iba't ibang reaksyon mula sa ating mga netizens. Ayon kay Winnie Nikutuan, thank you so much Mr. Jonathan Morales for being so brave in telling the truth. The Filipino people was so happy with what you have said. We believed in you. Pahayag naman ni Mercedes Tamarilao, mahirap talaga pag matuwid ka, lagi kang kawawa. Yung nagsasabi ka ng totoo yun pa ang kawawa. Good job Sir Morales, laban ka lang. At ito naman ang saloobin mula sa ating kababayan na si Elfie Damadara. Basta yung punch holes na nakazerox ang magpapatunay na legal ang documents, may humugat talaga. Mga kababayan feel free to comment below para maglabas ng saloobin sa balitang ito.